Welcome and mabuhay!
Welcome and mabuhay! I'm your VJ Mark.
I'm your VJ Shannen at ito ang Coffee House Chat.
Behind the Notes.
So, kamusta ka, VJ Mark?
Thank you sa tanong na yan, VJ Shannen, kasi gustong-gusto kong araw na to.
Mm-mm.
Panibagong episode na naman ang matutunghayan at matututunan ng ating mga kabuwisenyo at...
Kabuwisenya. Kaya naman, VJ Mark, ayoko nang patagalin pa.
Tama ka dyan. O sige, huwag mo nang patagalin pa.
Diba?
Ito na.
Oo. Kaya naman, mga kabuwisenyo at kabuwisenya, ipapakilala na po namin ang guest natin ngayon.
<laughs>
Let us all welcome Miss K or Coach K.
Wow!
Ayan. So, kamusta po kayo?
Mabuti naman.
Ayan. So, syempre, mga kabuwisenya at kabuwisenya, hindi mabubuo ang araw natin kung hindi natin makikilala kung sino nga ba si Coach K. Kaya naman, Coach K, ipakilala niyo po ang sarili niyo sa mga kabuwisenyo at kabuwisenya po natin.
Hello everyone, I'm Coach Kei Candido. Isa akong estate planner dito sa Pilipinas. Ang mga tao lumalapit sa akin kapag gusto nilang ipa-align yung kanilang mga cash flow sa kanilang values at personalities.
Mm-mm.
Wow, ang deep.
Ang deep.
<laughs> Oo, gusto-gusto ko yung paano niya ipinakilala yung sarili niya sa ating mga viewers at manonood, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Marami tayong matututunan dito kaya sisimulan na natin.
Oo, pero bago ang lahat, mga kabuwisenyo at kabuwisenya, tatanungin muna natin si Coach K kung ano ba ang mga hobbies niya, 'di ba?
Mm. Tama.
Kasi, oo, oo.
Interesado ka rin ba, VJ Shannen? <laughs>
Kaya naman, Coach K, matanong po namin kung ano po ba yung mga hobbies niyo?
Mm. Oo, ako, mahilig akong magbasa,
Magbasa.
Ah.
Oo.
maglaro din ng games.
Games.
Ay, oh, ayan yung ano.
Anong favorite games niyo po?
Lately, yung mga short game lang. So, League of Legends.
Ah, LOL. Yun yung gustong-gusto ng mga ano ngayon eh. Ng mga henerasyon ngayon, yung LOL, League of Legends, di ba?
Lol. <laughs>
Para siyang ML.
Oo. Oo.
<laughs> Di ba tama ba, VJ Shannen?
Mm.
Yes, tama, VJ Mark.
Ah. Mm-mm.
Ayan. So, Coach K, nabanggit niyo po na mahilig kayo magbasa. So, matanong ko lang po, gumagawa po ba kayo ng mga libro, mga tula, di ba, VJ Mark?
Mm-mm.
Kasi syempre, oo, di ba?
Tama ka dyan, VJ Shannen.
Gumagawa po ba kayo?
Nakagawa ako dati ng tinatawag nating kakeibo.
or yung Japanese household account book.
Kakeibo.
Pero syempre, translate ko muna <laughs> siya sa English bago ko siya binenta dito sa Pilipinas.
Wow.
Ah, okay.
Parang alam mo yung si Miss K, si Coach K, alam mo yung mukhang Hapon?
Mm.
<laughs> Mukhang Japanese.
Aba?
<laughs> Kanina ko ba siya tinititigan?
Tama ka. Oo.
Pwede siyang mukhang Koreana, tapos Hapon.
Mm.
Di ba? Travel lover po ba kayo?
Ayan.
Yes.
Ay, yes. Ano?
Kaya napagkakamalan din talaga ako sa basta Asian countries.
Ayan. Mm. Asian cat.
Wow.
Bigla na lang ako kinakausap in local <laughs> language.
In love.
Pero sabi ko, no, English please. <laughs>
English please. <laughs> O di ba pati yung mga nakakasalubong niya pag umalis siya, akala siguro din talaga, doon siya nakatira sa mismong
Mm.
Mm.
Oo. Kasi dahil nga sa itsura, 'di ba?
bansa. Oo, tama.
Pero Coach K, marunong ba kayo magsalita ng ibang lingwahe po?
Lengguwahe, oo.
Ah, Japanese. Pero ano lang.
Pwede po niyong sampulan yung mga kabuwisenyo at kabuwisenyo natin. <laughs> Kunwari po ano, kamusta? Ayan, kamusta po kayo? Ayan, gano'n.
Oh, sige. Ah, konnichiwa, minasan.
Konnichiwa, minisan! <laughs>
Kasi ang alam ko lang ano eh, sushi, ramen.
Ano?
<laughs> Ano sa Japan galing yun eh.
Mm.
Yung ano naman po, ano pa bang pwede, VJ Mark?
Sa Japanese, ay yung ano, food.
Oo, oo.
Paborito niyong pagkain po?
Mm. Ah, sa Japan, curry rice.
Mm-mm. Curry rice.
Curry rice.
Curry rice.
Bit-bet? Curry? Ay, mali, mali.
Wale.
Mali.
Pero ano, Coach K, ilang beses na po kayo nakapunta ng Japan?
<laughs>
Hindi ko na mabilang sa kamay.
Ay, ang daming beses.
Mm.
Kasi may pinupuntahan ako doon.
Ay, sino po yung pinupuntahan niyo sa Japan?
<laughs>
Kasi syempre po, grabe naman po, Miss K. Pupunta lang po kayo doon para po sa kanya, di ba po?
Mm-mm.
Sino po ba?
Ah, yung partner ko, doon kasi siya
Apo.
Wow.
nagtatrabaho.
Ayan, pwede niyo po siyang batiin ngayon. Baka po nanonood siya.
Shout out!
Shout out niyo po siya.
<laughs>
Ayan, sige po.
Hi, love!
Wow, kinilig.
<laughs>
Kinikilig ako. <laughs> Kinikilig sa lamig. Ah, joke.
Ay, ayan, so syempre siguro, VJ Mark.
<laughs> Simulan na natin yung profession niya.
Mm-mm.
Kasi since estate planning yung naging topic natin ngayon, paano po ba ang isang Coach Kei Candido sa estate planner po?
Estate. Mm-mm. Mm-mm. Mm.
As a estate planner o sa estate planning field po?
Mm-mm.
Mm. Ah, masasabi ko yung sa akin, hindi siya yung conventional na tara, magbilang tayo ng pera mo, hindi ganon.
Mm-mm.
So, for me, it starts with values muna and personalities.
Wow.
Kasi hindi lahat ng <laughs> Hindi lahat ng
Apo.
tools or yung mga natututunan nyo sa social media, sa TV, hindi yun lahat applicable sa kind of person na ikaw.
Apo.
Opo, tama po.
Pero ilang taon na po ba kayo sa estate planning po?
Sa estate planning, na-involve ako simula nung naging real estate broker and appraiser ako. So, that's 2015, mga magna 9 years na.
Parang katulad din sa XDT, di ba? Meron tayong estate planning. Ah, estate, oo, tama, di ba?
Oo, meron din. Oo, tama sa estate.
Tsaka si Prof. Sai, broker din siya, katulad ni Coach K.
Broker. Tama ka dyan, VJ Shannen.
Yes. Mm-mm.
So, ano pala po ang definition nyo pagdating sa estate? Kasi marami po yung definasyon ang estate eh.
Mm-mm.
Maaaring sa ibang definasyon ng katandaan tsaka po sa kabataan.
Mm-mm.
Simple lang siya. Ang estate ay lahat ng ari-arian.
Mm-mm.
Ari-arian. Oh, ayun pala, ari-arian pala. Sana meron.
Bakit may papabenta ka ba kay Coach K?
<laughs>
Siguro lupa muna sa paso. Yun na lang muna <laughs> meron ako ngayon eh.
Yung sa paso muna.
Oo.
Mm.
So, ang isa pa pong katanungan is, sa tingin nyo po, gaano po kahalaga ang estate planning dito sa Pilipinas? Or siguro hindi lang po sa Pilipinas applicable?
Mm-mm.
Napakahalaga nun. Una, kasi dapat protektahan mo yung sarili mo.
Mm-hmm.
Kasi hard work mo yun eh. So, dapat ikaw yung nag-e-enjoy ng mga pinaghirapan mo.
Mm-mm.
May mga case kasi na siya nga yung may-ari, pero parang naitsapwera na siya sa sarili niyang pag-aari.
Mm-mm. Mm-mm.
Pag-aari.
Apo.
And pangalawa is to protect your heirs or yung magmamana.
Mm-hmm.
Apo.
Magmamana.
Kasi pag walang plan, chances are, high chance na mag-aaway-away sila after na mawala ka.
Dito yung mga family feud.
Ayan. Oo.
O, dito papasok yon. So, dapat pala alam nila yung step by step.
Mm-mm.
Hindi siya basta-basta.
Mm-mm.
Kailangan talaga dokumentado lahat.
Tsaka hindi, sa episode na to, mga kabuwisenyo at mga kabuwisenya, marami tayong matututunan, 'di ba?
Tama ka dyan, VJ Shannen.
Kaya syempre, Miss Kay, bakit po estate planning? Bakit po yun yung napili nyo? Kasi 'di ba, syempre marami naman pong iba, oo, maraming profession naman po.
Profession, no? Oo.
Bakit yun po?
Si estate planning, actually, tingin ko sa kanya, divine assignment ko siya. Kasi,
Mm.
Divine assignment.
by chance ko lang yon na-discover. Nung nag-aaral pa ako maging real estate broker and appraiser. And then, syempre, may part doon na estate planning.
Opo.
Opo.
Mm-mm.
And then, yung part na yon, iba yung dating, para kang na-in love.
<laughs> Na love at first sight.
<laughs> Oo.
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 Pero from that moment, It took me 7 years pa rin to become a chartered trust and estate planner kasi
Mm.
Mm.
wala siyang course dito sa
Opo,
Opo, wala.
Pilipinas.
opo.
Mm.
And in those 7 years, yan, nakilala ko yung mag-asawang De La Torre ng XDT Company.
Hmm.
Ah, yes. Mm.
Ayan.
Pero not at the same time. Ang galing, no?
Opo.
Opo.
Una, si Prof. Sai, nung nag-aaral pa lang po ako maging RFP or Registered Financial Planner, siya yung nagturo sa amin paano mag-tax management.
Mm.
Oh, wow.
Hmm, mm.
And, oo, pero
Doon pala nakilala ni Coach K.
Oo.
hindi pa yun estate planning na gusto ko eh. Gusto ko talaga hindi lang financial planner, yung very dedicated for estate planning.
Mm.
So, si Coach Ayet, nagkatagpo naman kami sa similar na insurance company. Pero before that, silent follower niya ako sa
Ay,
<laughs>
Instagram.
talaga po. <laughs> Kumbaga
<laughs>
Silent follower.
ini-stalk niyo po pala si Coach.
Mm.
Hindi naman po.
Hindi naman sinustalk, <laughs> pero nasa
<laughs> Hindi na.
Oo.
algorithm ko siya.
Opo.
Mm.
Tapos, syempre parang nung nagkasama kami, notice me, senpai, gano'n. <laughs> Ganon yung moment niya.
Opo. Ayun, so Coach K, syempre po, nagkakilala po kayo doon ni Prof. Sai, ganyan po. Tanong ko lang po kung paano po kayo nag-meet po? Kasi syempre po, di ba, or nagkausap po ba kayo regarding sa mga estate planning, ganyan po?
Si Prof. Sai, syempre yung pinaka, ano namin, na pagtatagpo.
Opo.
Mm.
Yung nandun lang sa class. Tapos super brilliant. Ang galing ng mga strategies, real life applications, hindi lang theories.
Mm. Opo.
And then, si Coach Ayet talaga yung mas naging <laughs> close ko kasi mas naging friends
Opo.
<clears throat> Yes.
kami.
Mm.
Dahil nga working closely sa insurance company and also meron kaming sinalian na business organization.
Yes. Mm.
So we collaborate a lot and of course, pareho kaming estate planner.
Hmm.
Coach K, pwede niyo po ba maibahagi sa amin kung bakit need natin ang estate planning? Lalo na po, nabanggit niyo yung ano, kung sakali makakabanggit kayo ng mga problema.
Mm.
Naka-encounter na po ba kayo ng problema pagdating sa estate planning?
<laughs> Sobrang dami.
<laughs> Mukhang memorable yata yun ah.
Opo. Oo.
Sa mundo ng financial planning,
Mm.
Mm.
estate planning yung pinaka pang-marites. Sobrang exciting kasi sobrang daming problema.
Pang-marites.
<laughs> Pero willing akong sagutin yon,
Opo,
Opo, ah.
yung problems nila. Kasi yun yung ano talaga eh. Yung feeling ko talaga yun yung divine assignment ko. Di ba sabi ko sa inyo kanina, mahilig akong mag-aral.
Opo.
So madami akong skills, pero pag yun talaga, iba yung impact.
Opo. Mm.
Ayan. So, syempre, VJ Mark, medyo bibitinin natin ulit sila.
Bakit, VJ Shannen?
Kasi, VJ Mark, maraming marami pa tayong pag-uusapan.
Ah, okay.
Kailangan muna natin mag-coffee break with Coach K.
Ay, nabitin nga rin ako dun ah.
Oo. So, ayan, mga kabuwisenya at mga kabuwisenya, magbabalik po kami dito sa Coffee House Chat Behind the Notes.
<laughs> Behind the Notes.
Magko-coffee break po muna tayo.
Diyan lang kayo.
Opo.
Diyan lang kayo. Okay, kape tayo.
Yan, thank you.
Cash is fleeting, yet spending for experiences lasts a lifetime. We offer visa assistance, ticketing, insurance, and accommodation for your personal and business needs. It was great, no glitches, just arrived tonight, our client said. So do you want to experience that type of fast and secure flight for you and your family? Book yours now with Flight Travel Express. Fly fast with the light.
Huy, VJ Mark. Magbabalik na tayo.
Ay!
Tama na ang pagkape-kape.
Ay, sorry, sorry ka, mga kabuwis na niyo, kabuwis na niyo. At nagbabalik muli ang Coffee House Chat Behind the Notes.
Coffee House Chat Behind the Notes. Ayan, so VJ Mark, meron tayong guest pa na isa.
Ay, may guest tayo ngayon.
Oo, may guest tayo.
Pakilala mo nga kung sino yan?
Ayan, so syempre mga kabuwisenya at kabuwisenya, kilala lang kilala nyo na to, di ba?
Kilala, kilala na.
Oo. Ito ay si Coach Ayet.
<laughs> Wow!
Ayan.
Makakasama natin ngayon.
Oo. Nakasama na natin at makakasama natin ulit, di ba?
Tama ka dyan, VJ Shannen.
Ayan, so Coach Ayet, kasi may mga naiwan po kaming tanong kay Coach Kei.
Kanina. Oo.
Ipagpapatuloy lang po namin.
Sige, okay.
Ayan. So, VJ Mark, tanong mo na.
Ang Coach K, kanina may nababanggit ka po kayong word na divine. Ano, paano niyo po i-define yung divine?
Oo.
Para kasi ang bigat ng salitang word na divine, saan po nanggagaling yun?
Mabigat talaga siya.
Ay, parang upuan.
<laughs> Yung divine assignment, siguro more popularly known as Ikigai, kung narinig nyo na yung
<laughs> Ikigai.
Ikigai.
Yung book po ba yun?
may book yon. Pero
Ah.
May book.
sa Japanese term, it's your reason for being.
Reason for being.
Reason for... Gusto ko yun.
Mm.
Deep.
Pero ano, VJ Mark, naalala ko din, may sinasabi siyang marites.
Hindi ako yon.
Aba, hindi po, <laughs> coach.
<laughs> Marites!
Oo.
Hindi po, coach.
Hindi po ako siya.
Oo.
Hindi.
Oo.
Iba yung definition.
Siyempre, oo.
Mm-mm.
Ano po bang ibig sabihin nyo dun sa marites na sinasabi nyo kanina?
Narinig nyo na ba yung sinasabi nila na money is relative?
Money is relative.
Narinig mo na ba, VJ Mark?
Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang, oo.
Ay, ang dinig ko doon, money nasa relative. Pwede rin naman yun,
Oo, pwede din.
Money is relative.
di ba? Oo. Sa estate planning, di ba?
Apo.
Diba? Sabi nila, the more money you have, The more relatives you have.
Yes, tama po. Ah, so kilala ka lang
Ah, oo.
<laughs> Pag may pera.
pag may pera ka.
Pero hindi.
Oo.
So, yung mga marites na sinasabi ko, yun nga, kapag wala kang plano or estate plan,
Mm.
Mm.
lahat ng kamag-anak mo, kahit 10th degree, basta may narinig sila na, uy, malaki yung naiwan ni Emil. <laughs>
Oo.
Ah, mm.
Ayan, ako, kailangan makiklose tayo dyan or makigulo tayo dyan para mabiyayaan naman tayo.
Mm.
So para po ba yung sa word na nakikisawsaw, gano'n?
Hmm, mm. Oo, gano'n.
Nakikisali.
Yes, oo.
Mm.
So kapag wala kang plan, maraming ganon, nalalapit sa
Ay yung mahirap yan.
Mm.
mga tunay mong gustong pagbigyan.
Mm.
So, masistress sila.
Hmm.
Opo.
Coach K, may bracket po ba or age ang mga pamana?
About mm.
Oo, isa yung ano, myth.
Hmm.
Yan.
Meal.
So, ibabust natin yung myth na yan today.
Mm.
So, yung sinasabi nila na ang pamana laging from older to younger.
Mm.
Hindi siya all the time. Pwede po magpamana yung anak sa magulang or sa lolo, lola. Depende sa timing of yung kanilang pagpanaw. So, iba-iba naman, 'di ba? And we'll never know kung sino mauna.
Opo, tama. Mm.
Opo.
Just,
So, Coach K kasi syempre sa mga kabuwisenyo at kabuwisenya natin dyan, may mga nanonood po na mga nag-aaral, may mga youth din po na gustong kunin yung gantong course, ganto, ganyan po.
Yes, tama ka dyan, VJ Shannen.
Mm.
So, tanong lang po namin ni Emil, syempre po, kabataan din po kami. Meron po bang board exam po kapag kumukuha ka po ng estate planning?
Yes, tama ka dyan.
Or ano po ba yung mga pwedeng i-exam?
Mm.
Mga ganong bagay po.
Sa akin, dalawa yung nakuha ko. Yung pareho kami ni Coach Ayet is Chartered Trust and Estate Planner.
Chartered.
Chartered.
Offered yon locally, pero ang body governing it is Global Academy of Financial Management.
Apo.
So it's a global certification.
Mm.
You study for it, merong board, and then if you pass, of course, you'll be granted.
Mm. Opo.
And then meron din siyang continuing education.
Opo.
Another one would be CEPP, Certified Estate Planner in the Philippines.
At,
Okay.
okay po.
Ang nag-o-offer naman nun,
Local.
WMC, Wealth Management Center for Communications.
Mm.
Mm.
It's a group, may RFP din doon or Registered Financial Planner. And mga attorney, ganyan.
Opo.
Mm.
Coach, paano pala po kayo natawag Coach K?
Mm.
Mm.
Oh.
Tsaka Coach Ayet.
<clears throat> Coach Ayet.
Mm.
Oo.
Opo.
Kasi lagi yan nababanggit mga kabuwisenyo at kabuwisenya.
<laughs> Tama ka dyan.
Siyempre nag-iisip sila, bakit ba sila coach? Coach ba ng sports? Coach ba ng ganto?
Ah, tama.
Ganyan, di ba?
<laughs>
Kaya bakit po coach? Saan po ba nakuha yung coach?
Coach, uso yan sa social media, di ba?
Opo.
Tama.
Kapag isa kang subject matter expert. Pero for me, it just means na you hire this person or you ask this person for help kasi may gusto kang puntahan from point A to B.
Mm-mm.
And usually for me, paano mag-eliminate ng utang or paano ayusin yung estate.
Opo.
Kasi nga ayaw na nila ng marites.
Yes.
<laughs>
Opo. Tama.
Opo, tama ka.
Ayaw na nila ng salitang word na marites.
Marites. Ayan.
So, Coach K, may na-encounter na po ba kayo na pinamana na may kasamang liabilities o utang?
Opo.
Meron. At hindi, at marami sila.
Meron.
Ah, possible pala talaga
<laughs>
<clears throat> Oo.
yon, di ba, VJ Mark?
Minamana siya.
Opo.
<laughs>
Masakit sa ulo. <laughs> Pero, ayun, go na.
Wait lang, inom lang ako kasi parang nanuyot yung lalamunan ko dun. Ah. <laughs> Pwede pala yun.
Oo, oo, pwede pala yun. Akala po kasi namin na kailangan pag nagpamana ka, walang utang, walang ibang may mga kasama.
Oo.
Yun pala, pwede po pala yung ganon. Or paano po yung may mga sinanla tapos ipapamana, mga ganong bagay po?
Namamana ang utang.
Paano nyo po hinahandle yun?
Dapat malinaw sa lahat kasi lalo na pag may estate plan ka, dapat regularly mo ina-update.
Apo.
Kasi mamaya may sinulat ka doon, di ba, sa umpisa na will mo.
Mm-mm.
Tapos hindi na pala sa'yo.
Opo.
<laughs> Bakit mo pinapamana, di ba?
Oo.
Opo.
Sabagay, tama po, Coach.
Mga ganon. So regularly check with your financial advisor
Mm-mm.
Opo.
or your estate planner.
Okay.
Ayan.
Ikaw, VJ Shannen. <laughs>
Ano? Ayan, so nabanggit niyo po kanina yung pagsusulat at yung mga sa libro-libro. Meron po ba kayong nagawa ng libro?
Meron kami this year. Ayan.
Wow!
Ayan!
Coach Ayet.
Okay.
Bongga!
<laughs>
Pwede niyo po yan ibahagi sa amin.
Eh, eto na yung chismis na
Ay,
Ayan!
gusto kong ikalat.
ayan! Opo. Opo.
Ayan!
Oo.
Yan, sige po.
So, okay.
The Good Marites.
So, ang book na where I co-authored with Coach Key, ito ay para sa lahat ng mga tao.
Opo.
Ito na yung binabust na natin. Na hindi lang kapag mayaman, yayamanin, or mas matanda ka, pwede
Mm-mm.
Mm.
ka na rin magpamana kahit bata ka. Kasi life is uncertain and times are uncertain also, right?
Opo. Opo.
Tama po.
So, itong book namin, kung nakikita nila, ayan, pwede po kayo mag-order, <laughs> pre-order.
Ayan.
Pre-order na!
But mas maganda kapag may kasama kayong coaches.
Mm.
Kasi kapag sinulat nyo to na kayo lang, pwede hindi nyo siya matapos kasi tatago nyo na lang siya sa shelves.
Mm-mm.
Mm.
Okay, so we will also show you kung paano nyo gagawin ito.
Mm-mm.
So, pwede <laughs> tayong maglaro muna ng cash flow para sa ating money management.
Gustong-gusto namin yan. <laughs> Cash.
And then, while you are doing that, after that, pwede rin na kayong umattend ng webinar or ng workshop namin on how to fill out the book.
Mm-mm.
So, this is a workbook that is for life.
Mm.
Okay, so,
For life.
For life.
tama siya nung binanggit niya na Ang estate planning or ang planning, kaya siya planning is because you started now.
Opo.
Hindi pag malapit na. <laughs> Okay?
Opo.
<laughs> Yes, tama po.
Okay. So, pwede rin kasi na-update siya. So, pwedeng hindi lang isa ang meron ka nito.
Opo.
Kasi kapag nasulatan mo na siya, yon. So, this is for the year. Ganyan. Pag hindi na siya sa'yo, pwede na siyang panibagong workbook na ulit.
Opo. Pwede po ba yan para sa lahat ng
Wow.
Yes.
edad?
Oo. We made sure, kaming dalawa, we made sure that this is usable for all ages, for all seasons. <laughs> Yeah. <laughs> Okay. So, may gusto ka pa bang idagdag doon sa mga sinabi ko? Na,
Ayan. So, just to add, no, estate planning is a lifelong exercise. So, yung book, it's a workbook, pero it's more than that. It's a self-awareness journey. And that's very important kasi dyan mo palang matetest kung paano magpamana ng values mo and yung lessons in life together with your worldly assets. So, yun yung mga pera, di ba? Lupa, gano'n. Then, mararamdaman mo eh kung paano, if you're ready, if you're not.
Mm. Mm.
It's okay kahit alin doon kasi you can always reach out naman if it's too much for you.
Mm.
That's why we exist na estate planners, di ba?
Mm.
As a youth, kagaya natin, VJ Shan, interested ako sa librong yan.
Oo. Mm.
Kasi alam ko kung paano ko imamanage eh. Imamanage yung meron ako.
Mm.
Kasi, for example, may sahod tayo.
Oo.
Alam na natin kung saan natin to ilalagay eh. May percentage ba, kumbaga, na ito sa luho ko to.
Mm.
Ito savings ko. So, ano dapat ang mas angat doon?
Mm.
So, because of that book, magkakameron ako ng path para matuto ako mag-save ng maayos, financially manage, at least with the help of our coaches.
Mm. Oo.
With Miss Coach K and Coach Ayet.
Kay and Coach Ayat. Ayan. So, Coach, balita ko kasi, VJ Mark, meron tayo ngayon tax update.
Ay, okay. Gusto ko yan.
Oo. Oo. So, Coach Ayat, ano po ba? Ay, Coach K po pala.
oo.
Sorry. <laughs> Naguluhan na ako. <laughs> Nagulat si Coach.
Mga coach.
Tanong, syempre, VJ Mark, nasa tax tayo, di ba?
Tama.
Tanong natin si Coach K, meron po bang tax update ngayon regarding po sa estate plan?
Estate planning.
Actually, we invite everyone to reach out to us kasi hanggang June 2025 na lang yung estate tax amnesty.
Mm-mm.
So it's for those who passed on nung 2022 and before that. And important yon kasi pag na-miss out nyo pa siya, mahal na naman yung babayaran. And also, hindi mo makiklaim what's rightfully yours.
Mm-mm.
So, Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Reach out to me and XDT because we work together.
Ayan, bongga.
Wow, gusto ko yun. Hindi Shannen.
Pero ulit, VJ Mark, nabitin kasi ako sa kape natin.
Kape.
<laughs> Oo, sa kape natin kasi kadadating lang ni Coach Ayet.
<laughs>
Ayan, sa mga kabuwisenya at kabuwisenya, magkakape lang muna kami ulit at magbabalik kami para malaman nyo kung saan ba sila pwede tawagan, kontakin, 'di ba?
Tama ka dyan, VJ Shannen.
Kung paano makakabili ng libro nila at paano ba nila tayo matutulungan sa pang-araw-araw natin. Kaya naman mga kabuwisenyo at kabuwisenya, mag-coffee break po muna tayo.
Coffee break.
Ayan.
And we're back! Ang Coffee House Chat Behind the Notes.
Hello. Behind the Notes. Ayan. Go, VJ Mark.
So, coaches pala.
Coaches.
Dalawa. <laughs>
<laughs> Coaches pala. Oo, ayan.
Coach K and Coach Ayet.
Pero ayan, maraming maraming salamat po kasi syempre, alam po namin busy kayo pero binigyan niyo po kami ng onting oras lang naman po.
That's great.
Pinaunlakan nyo kami ngayong araw.
Opo. Para mas madagdagan po yung kaalaman ng mga kabuwisenya at kabuwisenya natin.
Salamat din.
Tama. So, may mga tips po ba kayo? O saan po kayo pwede makontak
Okay.
Pero bago po pala yon, ano muna yung mga motivational quotes nila?
regarding sa mga books? Ah, motivational quotes. Oo, tama ka dyan, VJ Shannen.
Oh, gusto mo na yata makabili ng libro nila eh, agad-agad.
Oo, excited na ako eh.
Ayan.
Oo.
Sige po, coaches po.
So, ikaw muna. Ah, sige, ikaw na muna.
Ako na muna.
Apo.
Ah.
Ayan. So, hello sa lahat. Salamat at binigyan nyo kami ng oras at nakinig kayo sa amin. Lalo na sa mga kabataan dyan, gusto kong maalala nyo to keep exploring. Kasi tulad ko, nag-real estate broker and appraiser ako kasi gusto ko nang kumita ng mas maraming pera. So, I got what I want, but also what I needed, which is purpose or yung ikigai in life. So, ano lang, move lang ng move. Life is short, live.
Ang ganda.
Live. Gusto ko yon.
Ayan.
<laughs>
Sige po, Coach Ayet.
Ako naman, I would like to share Bible verse kasi di ba we are rooted in the purpose of
Apo.
Yes.
being kind and being for others. No?
Yes po.
So according to Proverbs 13:22, ang sabi doon, leave inheritance for your children's children. So kung anong ginagawa natin ngayon, ilista natin using this book, nag-plug. <laughs> Anyway, using whatever it is that you have available, and then, para maintindihan nila na naghirap tayo para sa kanila, at sa kanila din, maisip nila na in the coming generation, kailangan maging maingat din sila sa pamumuhay.
Tama.
So, be
Apo.
Tama ka po dyan.
kind to ourselves, be kind to others.
Ayan.
Gusto ko parehas yung explanation nila or yung tips nila or quotes.
Opo. Pero saan po kayo pwedeng matawagan,
Okay.
Makontak.
makontak po, kung saan po nila pwede din mabili yung libro?
Okay, we will have a landing page on Mana Lang Ako Sa'yo. Yun ang pangalan ng workbook namin.
Yes.
<laughs> Okay.
Mana lang ako sa'yo.
Oo, di ba?
Ay, ang ganda.
Oo. So, <laughs> meron kaming Facebook account and we will have a landing page and our accounts sa Facebook, Coach Ayet and Peso Manager.
Excited ako mabili niyan. <laughs>
Yan, si Peso Manager, ito na siya in the flesh.
Yes.
<laughs> Si Kei Candido, okay?
Opo.
The landing page will also tell you how to contact and avail of our workshop, of the possible games that we will have in that workshop, and the book, if you would like to buy it stand alone.
Opo.
Ayan. So, thank you so much po, Coach Ayet at Coach
Thank you so much po.
Salamat din.
Kei. Ayan.
Coaches. Yes po.
Ayan. Mga kabuwisenya at kabuwisenya, alam kong aabangan nyo yung susunod nating episode. Tama ba, VJ Mark?
Tama ka dyan, VJ Shannen.
Kaya naman, wag niyong kakalimutan laging i-follow, i-like, i-subscribe, syempre yung YouTube channel. At saka syempre sa TV Maria na rin at ang Coffee House Chat na Facebook page at ang YouTube natin, di ba, VJ Mark?
Thank you po. Tama ka dyan, VJ Shannen.
Kaya naman sa mga susunod na episode, mga kabuwisenya at kabuwisenya, wag niyong kalimutang i-click yung notification bell para naman lagi kayong manotif kapag may mga bago kaming episode. Kaya naman, I'm your VJ Shannen.
And I'm your VJ Mark.
At ito ang Coffee House Chat, Leading with Purpose.
Behind the Notes. Guided by Values.
Ayan, maraming maraming salamat.
Tama.
Yes! Thank you
Thank you
Maraming
so much,
po.
salamat po,
guys!
Salamat.
Thank you.
coaches!
Apo, ayan.